Wow! Panalo! Isa na namang panalong food tripan ang ating napuntahan. Napadayo pa nga tayo dito sa may North Signal, dito sa may Fifth Avenue, upang tikman ang mga menu ng isang food tripan. Kahit na medyo tago at papasukin mo sa iskinita, eh meron namang solido at panalong food tripan na hindi mo pagsisisihan. Ito nga ang Mystery Kitchen na ino-operate ng isang working dad na nagtatrabaho sa umaga at nagnenegosyo sa gabi. Meron nga sila rito silog meals, burger and fries at saka nachos, panalong Chinese pares, at ang kanilang panalong beef caldereta. Meron din sila rito all-time favorite na crispy sisig. Pero yun yung napakamura lang ng mga silog meals nila rito. Sa halagang eighty-nine pesos nga lang, eh matitikman mo na yung mga silog meals nila rito. Sa halagang one hundred forty-nine pesos, eh matitikman mo na yung double burger patty nila with fries. Sa halagang ninety-nine pesos naman, eh matitikman mo na yung beef nachos nila.
Kita ko may masarap daw na food tripan dito sa may looban. So puntahan nga natin yung food tripan. Ayun mga kabarangay, oh, uh, medyo tagulang siya pero meron namang parking konti. Ayan oh, may pwede magparking yung mga motor dito, dito. At eto dito, pagpasok nyo ng gate, nandito yung dining area nila. So yan, ito nyo may mga table. So pwede kayo mag-dining dyan. Available din sila sa through online, uh, order online. So message lang kayo sa page nila. Mga kabarangay, nandito tayo ngayon sa may Mystery Kitchen. Uh, matatagpuan to dito sa may six E, uh, Fifth Avenue, North Signal Village, Taguig City. Yun ang mga kabarangay, tikman natin itong kanilang silog meals. So, halagang eighty-nine pesos, panalo-panalo to mga kabarangay. Wow, paborito paborito ko to. Pas may sauce oh. <gasps> Panalo. Sarap. Mm. Sauce pa lang mga barangay, panalong panalo na. Mm. Yung rice nila rito, Java rice na. Mm. Ay, sarap. Sarap ng kanin nila mga barangay. Panalo yung kanin nila rito mga barangay, mapaparami ka. Tsaka yung ulam, crispy nung ano, crispy nung bagnet. Tikman natin din yung pares nila mga barangay. Ito, oh. Panalo yan, oh. one hundred seventy pesos lang ito mga kabarangay, oh. Beef pares. Chinese pares kung tawagin talaga. Panalo. Tingnan mo naman yung lapot niyan mga kabarangay. Wow. Wow. Panalo. Tikman natin mga barangay. With sauce.
Hmm, sama sa atin sa kanin. Sa kanin. Yan mga barangay, oh. Hmm. Sarap ng pares nila mga barangay. Alam mo yung ano? Pag napadayo ka ng ano ng Binondo, yung pares nila ron. Ako, gantong-ganto yung lasa. Tikman naman natin yung kanilang kaldereta mga barangay. Yun, sa halagang one hundred ninety-nine pesos mga barangay, matitikman natin yung kanilang kaldereta. Panalong panalo. Wow. Yan o. Yeah. Hmm. Sarap. Panalo mga barangay. Panalo. Ito yung sisig nila mga barangay oh. one hundred fifty lang yan mga barangay. Nako. Tikman natin. Ayun, tikman natin mga barangay. Wow. Yan oh. Hmm. Ay, ang sulit mga barangay. Panalo. Sarap nito, unalap. Sa mga kabarangay ko dyan sa may Central Signal, North Signal, South Signal, nako, dayuhin nyo na tong Mystery Kitchen. Nako, panalong panalo rito mga kabarangay. Sulit na sulit yung food trip nyo rito. Quality. Use the goods. Kaya samahan nyo ako dito mag food trip.
Ah, magandang gabi. Andito po tayo sa Mystery Kitchen sa Barangay North Signal. Located sa ah, six E Fifth Avenue, Barangay North Signal. Matitikman nyo po dito ang mga talagang gawang bahay na pagkain. Ngunit ang presyo niya ay abot kaya. Kung di naman po kayo makapunta, ah, meron po kaming delivery ah, dito po sa Barangay North Signal, Pag-asa, ah, Pag-asa and Phase two, free delivery po kami. Then, wala po.
Yun po ba ay may minimum order po sa free delivery nyo?
Wala po.
Ah, kahit single order po is free delivery siya.
Yes po. Opo, ihatid po namin sa inyo yan. Yan po. Ah, visit lang po kami, visit lang po kayo sa aming page, The, The Mystery Kitchen.
Ah, anong oras po yung operating hour nyo rito at saka anong araw po?
Ah, nagbubukas po kami ng three P M to nine P M every Monday to Saturday.
You know? Ah, sir, invite mo po yung mga kabarangay natin na
Opo, ayun po, inulit ko po, ah, The Mystery Kitchen. Ah, kung gusto nyo pong matikman ang lutong bahay pero itsurang restaurant, dito po sa six E, ah, Fifth Avenue, Barangay North Signal, Taguig City.
yun. Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you po. Thank you po.